Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning sa inyong lahat. Ay, nako. Umagang umaga pa lang hinihingal na ako. So, eto na nga guys. Ah, nagluluto ako ngayon ng aking babaunin or uulamin. Ayan. Pina- pero pinakukuluan ko muna ang aking manok. Ayan. Uh, drumstick. Drumstick chicken. And then habang nagpapakulo ako, naglalaba na rin ako kasi para alam niyo na, sabay-sabay yung trabaho natin. Ganon. Kasi uh, linggo pa lang ngayon and bukas maraming magdi-day off. So kailangan nating maglaba ngayon para sa Martes, hindi na masyadong madami yung lalabhan natin. So ayan, uh, nagpapakulo tayo ng ano ngayon, ng manok. And then, after nito, pinakukuluan muna natin kasi frozen siya. Kaya pinakukuluan natin. Ganon. So, after nito is uh, magpapainit na tayo. Actually, kanina pa to. Siguro mga twenty minutes na itong pinakuluan. And then, magpapainit na tayo ng mantika. Tapos ko lang yung tubig. And saing na rin ako. Ayan, so at least hindi ano yung trabaho natin. Nakapag uh, saing na tayo. Ayan. Nakapag-saing na rin ako, kumukulo na rin. Ayan. So, doble-doble trabaho natin ginagawa ngayon para hindi tayo malate. And gumising nga pala tayo ng maaga kasi nga dahil nga dito nagluluto ako, nagluluto ako. And para may mabaon tayo kasi nakakahiya naman kung kakain tayo sa salon na wala tayong ulam. And lagi tayong nakikiulam. Bumili ako kagabi ng mantika, ng ng ayan, manok. And then sa mga babaunin ko. Ang ingay. Naghanap ako ng crispy eh. Madami tayong mantika kaya buhos lang tayo ng buhos. So, maglagay muna tayo ng earphone.
So ayan guys, habang nagpapainit tayo ng mantika doon and nasalang ko na rin yung manok, pero pinahinaan ko naman, so hindi naman ma- masusunog agad yon. So habang nagluluto tayo doon at mahina naman ang apoy, kain muna tayo ng saging dito sa balcony. At least makita ninyo ang sikat ulit ng panahon dito kasi alam niyo na, bihira na lang akong tumambay dito sa umaga kasi nga parang yung wala na akong time. And then hindi nyo na nakikita rin na kumakain muna tayo ng saging bago tayo maligo or mag gayak sa atong, uh, maggayak sa aking sarili. Ayan. Sunday na ngayon, Diyos ko, ang bilis ng araw. Ganda yung sikat ng araw ngayon, guys. Maganda yung kinita ko kahapon, kaya nakabili ako ng mga uh, pambagahe ko, pang-package actually. Kasi plano ko na magpa-package. And then, maganda yung ano ko na, na maganda yung kinita ko kahapon kaya nakabili tayo ng konting pandagdag sa package. Actually guys, ang tagal-tagal ko nang hindi nakapagpa-package. Balikan ko na yung ano, yung, yung niluluto ko. Sabi ko nga pala, actually, ang tagal-tagal ko nang hindi nakakapagpa-package uh, para sa amin, para sa pamilya ko. So siguro mga ano na, Mga limang taon na rin. Pangit ang lights. Mga limang taon na rin ako hindi nakakapagpa-package. Ayan, lipat natin yung ano, lipat natin yung camera. Yan, mga limang taon na siguro or anim na taon na ako hindi nakakapagpa-package. Alam niyo guys, pag O F W kayo, parang hindi kumpleto yung pagiging O F W niyo pag hindi kayo nakakapagpa-package sa pamilya niyo. Yun talaga yung goal ng mga O F W. Parang hindi mo masasabing O F W ka pag ano, pag di ka nakakapagpa-package sa inyo. Kaya, kasi last na nagpa-package yung kapatid ko. Tapos, alam mo yung nagpa-package yung kapatid ko, para sa pamilya niya lang din yun. Kasi may asawa at anak na yung mga kapa-, ah, kapatid ko nung nandito pa siya. So, ayun, wala man lang akong naiambag na, oh, para sa, kay, para ka, ano to, para kanino to, para ka, kay ganyan to. Wala akong naambag nun guys. Kasi I was taught, nung panahon na yun, akala ko, pag uwi niya, sa amin pa rin siya nakatira. Eh, hindi na pala. May bahay na pala silang nakuha nun ng asawa niya. So, ayun. Eh, hindi ko naman siya pwedeng anuhan nun dahil siya naman, pera niya naman yung pinagbibili niya nun. So, wala akong pakialam doon sa pag ano niya, pag, pagbagahe niya. Hindi ko nga alam kung nakaambag ba ako nun eh. Or may, may, may pinadala rin ba ako nun. Hindi ko alam. Kalimutan ko. Pero ngayon, nag- mag-iipon na talaga ako kasi nga, plano kong magbakasyon sa Pinas. Plano ko magbakasyon sa Pinas kasi ilang taon na rin tayong hindi nakauwi. And at least mayakap naman natin yung mama at papa ko, mayakap ko, mayakap ko rin yung mga kapatid ko kasi may mga, meron akong isang kapatid na nakatampuhan ko na hindi, hindi kami nag-uusap ngayon, pero alam ko naman na ako ang may kasalanan at ako ang kailangan magpakumbaba kahit na ako ang mas matanda kasi Siya yung ano, siya yung parang naging breadwinner ngayon sa pamilya namin. Instead na dapat kaming dalawa. So, ayun. Kailangan ko talagang umuwi para lang maging okay kami. Ayan, so guys, mamaya ulit guys, tatapusin ko lang ito niluluto ko and mag-uusap pa tayo mamaya habang uh, nasa biyahe ako para at least kahit papaano makita nyo rin ang ganap sa aking buhay today. So, mamaya ulit guys. Mm. So ayan guys, nakaalis na ako. Eh, nakapunta na rin ako sa supermarket. Nakabili na ako ng pandesal. Nakabili na tayo ng pandesal at saka uh, tawag niyan, yung, yung pinapapausok namin, essence. Ayun, nakabili na ako. So, ayan, nandito na tayo sa uh, train station. Paakyat na tayo and uh, magpapaload muna ako sa aking card. Kasi low ano na siya eh. Uh, low balance na siya. So, kailangan natin magpa-load para in case uh, makatiming tayo ng check-in, hindi tayo ma madihado. So, ayun guys, mamaya ulit guys. So, ayan guys, waiting for bus na tayo. And upo muna tayo saglit kasi five minutes pa naman ang hihintayin nating dumating ang bus. Teka lang, hanapin ko muna yung pera ko. Parang, ah okay. Nandito pala siya. Akala ko nawalan ako o nalaglagan ako ng pera. Diyos ko, nagtitipid nga tayo kasi nga uh, nag-iipon tayo ng pambagahe tapos mawawalan pa tayo ng pera. Ang sakit sa dibdib nun pag nangyari yun. So sana hindi mangyari. So ayan guys, napapansin nyo naman hinihingal tayo. Hinihingal na naman ako, ayan oh. Nandito tayo sa loob mismo ng train station. So mamaya ulit guys kasi may mga katabi ako dito. Okay. So ayan eh guys, nandito na tayo sa bus waiting area and tingnan natin yung timer. Yan, yung timer. So tingnan natin yung timer. Anong oras darating yung bus? three minutes na lang. three minutes na lang darating na yung bus na sasakyan natin. So anyway guys, eto nga pala yung bus waiting area dito. Ayan. So napapansin nyo sa likod nun, sa likod niyan, ayan, hagdanan na yan, dyan ako umupo kahapon.
Yung sinasabi ko sa inyo na may waiting bus area din dito, and dito maraming ano, labasan, maraming maraming daanan na pwede kang lumabas kahit saan. Bali, tatlong labasan guys. One, dito, one, two, yon two, and then doon three. Sa lagi kong dinadaanan. So, dito tayo dumaan para kahit paano naman may makita kayong ibang way na dinadaanan ko. So, ayan guys. Napakatahimik ngayon kasi nga it's Sunday today. So, Sunday hindi masyado matraffic, walang office, walang school. So, meaning to say, yung ibang tao ngayon na nagtatrabaho ng uh, office, nasa kani-kanilang mga bahay lang or nasa siguro sa pasyalan, mga ganyan. So, mga estudyante din siguro nasa kanilang bahay, lalo na yung mga kids pa. And yung iba siguro mga high school or elementary, marunong nang gumala or alam na kung saan sila gagala. So ayan, kaya tahimik ngayon. And siguro na sila, nandun sila sa mga global village, dun sa mga pasyalan talaga dito sa Dubai. Kasi maraming pasyalan dito guys. Eh, actually guys, ang dami talagang pasyalan dito. Pero hindi pa lang tayo nakakapagpasyal kasi nga sa mga nangyayari nga dito sa Dubai na hindi maganda. So, uh, mas aware ako na mag-ingat muna ako or let's say na uh, tawag niyan, uh, tumambay muna sa bahay or sa mga kaibigan. Wag lang muna yung gala-gala, super gala na kung saan-saan kasi maraming checking talaga. Pero anyway, hindi naman ako natatakot sa mga checking-checking na yan kasi meron naman tayong mga complete papers, documents na residente tayo dito sa Pilipinas, ay dito sa Dubai. So, ang ganyan kasing sitwasyon guys is nadadamay lang kami sa mga mga taong walang mga complete papers dito like uh, residency. So, ayan guys, so whew, nakakahingal talaga. So, mamaya ulit guys, pag ano, uh, pag nakasakay na tayo sa bus, ayan. So, ipakita ko muna sa inyo yung lugar ng ating uh, pinagkakatayuan dito. Okay? So, ayan guys. Nakikita nyo naman na hindi masyadong matraffic and dire-diretso yung takbo ng mga sasakyan. And ayan, ito yung daanan ng train, yan, yung mahaba sa taas. And ayan yung pa, dito yung stop niya. Ayan guys, so maraming sasakyan pero hindi ganun ka traffic.
Ayan, maraming sasakyan pero hindi ganun ka-traffic dahil nga, yun nga, uh, Sunday, family day. Ayan, most of them nasa bahay lang, food trip, mga ganon. O, ayan. So makikita nyo yung pinakadaan. Ayan, so wala rin masyadong naghihintay ng bus. Walang masyadong tao. So ayun na nga mga guys, uh, nakababa na tayo ng bus and nandun pa yung bus namin na sinasakyan kasi nga may isang pasahero nung sumakay ako, tapos sumunod din siya, nagtatapos nagtatanong siya sa driver kung uh, alam ba daw ng driver yung location na bababaan niya, tinatanong niya. So narinig ko yung sinabi niya. Sabi ko, alam ko yan. Kung saan ako bababa, doon ka rin bumaba. And then sabi niya, tingnan mo muna, tingnan mo muna yung cellphone ko. Uh, kung tama ba yung location, ganyan-ganyan. Sabi ko, oo nga, ang kulit. Tapos sinabihan na rin siya ng driver, oo nga daw, kasi nakita rin ng driver. Ngayon sabi niya, eh, hindi pa siya nag, ano, nag-tap ng card niya. So sinigawan siya ng driver. Sabi niya, tanong ka ng tanong, one word is enough. Sinabi ng oo, alam namin yan. Siyempre as a driver, alam ko kung saan, kung saan ako hihinto kasi nga may mga bus stop talaga. Tapos ang kulit niya, sabi niya, kasi baka hindi mo alam. Ang driver pa talaga ang tinanong niya na baka daw hindi alam ng driver. So nainis ang driver. Buti nilang kamo, hindi sinabi ng driver na ikaw na lang kaya mag-drive <laughs> para alam mo kung saan ka bababa. Di ba ganon? So, ayun. Bumaba na ako. Hindi pa bumababa yung lalaki kasi nakikipagtsikahan pa sa ibang pasahero. Hindi niya alam na doon na siya bababa kung saan din ako bumaba. Hindi ko lang rin alam kung saan papunta yung lalaking yun. Siguro mag-a-apply ng trabaho or I don't know kung saan talaga siya pupunta exactly. Pero ang kulit niya, as in. So ayan guys, nandito na tayo malapit sa uh, working place ko and Later on, tatawid na tayo. Whew! Tatawid na tayo and ang hangin, super. Alam niyo yung ano na, yung medyo mainit ng panahon pero mahangin pa din. So, yun ang maganda, hindi tayo pagpapawisan. Actually, hindi pa ako pinagpapawisan. So, sana ganito ang, ang panahon kahit Ramadan na. Kasi, Diyos ko, may payong naman ako. Actually, nagdala ako ng payong noong nakaraan. Kasi nga, uh, nagpapayong ako. Kaso lang, ano pa siya, tawag niyan, malamig pa. Kaya okay lang kahit uh, may, medyo mainit yung ano, sikat ng araw, pero malamig pa rin yung uh, simoy ng hangin. So, hindi muna ako nagdala now. Baka next week na ako mag-start magpayong. Kasi malamig pa naman ang panahon ngayon. Kasi nga, uh, sabi ko nga, hindi pa talaga siya umuulan na bonggang-bonggang ulan. Kasi yun yung ano namin, yung, yung uh, sign. Sign na parang tag-init na talaga at mainit ng panahon pag umulan na siya. So, ayun, maghihintay lang kami na uulan talaga siya ng bonggang-bongga. So, ayun guys, nandito na tayo sa patawiran. So, uh, mamaya ulit guys kasi ayokong, ayoko na, ayoko na, ayoko nang mag nagbibideo ako na tatawid ako kasi uh, delikado para din sa akin. So, mamaya ulit guys ha. So, ayan guys, nakatawid na tayo and malapit na tayo dito sa sa salon namin. So, okay na yun guys, at least nakakatawid tayo ng maayos and malayo tayo sa disgrasya. Kasi pag ganun tayo ng ganun guys, hindi imposible na madisgrasya tayo sa pagtawid. So mas okay yung tumawid tayo na wala tayong hawak or wala tayong uh, hindi tayo nagbibideo or hindi tayo nagkakamera para at least safe tayong makatawid. Ay nako. So ayun na nga guys, uh, please, uh, please naman guys, don't forget to like, comment, and share sa lahat ng mga videos na ina-upload natin. And please, uh, click the notification bell para updated kayo sa lahat ng mga ina-upload nating videos. And please mag-comment kayo para naman kahit papaano, pag nagla-live tayo is na nababanggit ko yung mga pangalan ninyo. So, dito na po magtatapos ang aking vlog. Thank you so much guys. I love you all. See you in my next vlog. Bye! Bye!